Ay, yung aking asawa guys, oh. Namimingwit. <laughs> Basta napunta kami dito sa dagat talaga. Namimingwit, nananalaba. Pero masarap naman guys, sariwang-sariwa yung nakukuha niya. Lalo yung talaba kanina, ang sarap. Nilagyan niya ng suka. Tinimplahan niya kinilaw, ang sarap. Dito yan guys, sa two in two Subic, Zambales. Maganda dito guys. Ay yung Snake Island. Nasa tapat lang po. Malapit lang. Pero mas pinili namin dito sa two in two kasi may sanggol kaming kasama. Kaya hindi muna kami tumawid sa dagat. Dito lang muna kami sa tabi. Maganda siya. Ayan, pakita ko po sa inyo ang kanyang view. Meron siyang uh, entrance at mayroon ding uh, bayad yung cottage. Pero magaganda yung cottage nila guys, malalaki. Ayan, sementado yung pinakabahay. Pero maganda. Hmm, may ano pa rito. Gusto nyong mag-arkila at sumakay dyan. Yan, nag-enjoy na yung mga naliligo dito sa uh, amin. Malapit lang dito sa bahay namin guys. Pwede nga itong lakarin. Ngayon lang ako nakarating dito sa beach na to. Ngayon lang ako nakapasok. Ang ganda siya. Ayan o. Yan, marami na kami naliligo ngayon. Kaninang umaga, ilan-ilan pa lang. Pero ngayon dumami na. Nagpa-reserve na yung iba. Kaya nagsidatingan na. Ayan yung cottage nila dito guys. Maluwag siya oh. Sa magandang ano, upuan niya, sementado. Ayan yung aking pamilya guys. Nakapiling ko ngayon. Maluwag siya dito guys. Oh, maganda. Kung gusto nyo, dito kayo pumunta para maligo. Ngayon lang ako nakapasok pero nagandahan ako. Ang tagal ko na dito sa Subic. Ngayon lang ako nakaligo dito sa two in two Beach. Maganda pala siya. Meron pa siyang pool. Ayan oh, ayan yung mga bata. Niligo sila.
Tuwang-tuwa yung mga bata guys. Oh, enjoy na enjoy sila sa paliligo. Meron din silang tagabantay. Ganda siya. Maluwag. Pati mga cottage nila maluwag. Meron pa silang parang restaurant dito at saka meron silang billiard. Billiard. Ayan. Ayan yung view dito ba guys. Pag nandito sa medyo taas na lugar. Malinis naman dito guys. Oh. Malinis siya. Wala siyang basura. Ayan lang yung Snake Island. Minsan niya kami naliligo. Ayan yung lugar niya.
Ito guys, paakyat po ako ngayon. Uh, lalabas po kami at mamimili po kami ng yelo kasi wala namang mabiling yelo dito sa loob. Kaya lalabas kami. Ito po yung paakyat sa two in two. Ayan yung pinakababa niya, oh. Doon tayo patutungo mamaya. Pagpapasok na tayo. Ngayon, papunta muna ako ngayon sa labas at ipapakita ko rin po sa inyo ang itsura niya doon sa labas. Along the highway lang po ito, mga guys.
Andito na po ako sa taas. Nandito po yan sa Calapandayan. Sa area lang po ng Calapandayan. Ayan. Ayan, two in two.
Ito po, pababa na uli kami. Galing na po kami nakapamili. Babalik na uli kami sa aming cottage at doon sa aming mga kasama na naiwan. Dahil po kami ay wala pang walang nagamit na yelo. Hindi kami nakabili kanina. Ayan, ito po yung kanyang pababa. Papunta po doon sa pinaka loob. Ayan guys. Oh. Mayroon din po siyang katabing beach. Actually po, ang mga beach dito ay tabi-tabi lang. Ayan, mamili lang po kayo kung saan nyo gusto. Marami pong mga resorts po dito sa Subic. Ayan, ito po yung kanilang pinaka billiard hall. Ayan, nadadaanan po natin. May daan din po sa gilid, pero dito ako talaga dumaan sa gitna, no? Oh, wala pang tao dito. Nandun lahat sa dagat. Ayan, ayan na yung loob niya. Taran! Oh, ayan, di ba? Enjoy na.
Hindi talaga ito papayat, guys. <laughs>
Ang ganda ng Snake Island tingnan.
Ang ganda ng ano ko. Lapad.
<laughs> Bye guys! Salamat sa panonood!